Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Sa mabilis na pag-usad ng panahon, sa bagong bihis ng bawat henerasyon, samot-saring mga bakas ang naisusulat sa bawat dahon ng pahina ng kasaysayan, bakas ng ngiti at tuwa, luha at pighati, takot at pagkaligalig, pang-aapi at pakikipaglaban, katapangan at pagpupunyagi, magkahalong damdamin sa lupang pinagmulan. Mula sa magkakaibang panahong tumatal, bayan ay pinanday sa pagiging mulat sa kaganapan, magmula pa sa mga sinaunang ninuno, sa pananakop ng kolonyalismo at imperialismo, sa pagpapahayag ng kasarinlan, sa pagsilang ng bagong republika, hanggang sa yugto ng diktadurya at sa panunumbalik ng demokrasya. Wika ang naging lunduyan upang maisatinig ang pagkakakilanlan at pagkakaisa ng lahing Pilipino. Wika ang pinuhunanan na nagpagising ng kamalayan sa mga isyung panlipunan. Iba't iba man ang mga katutubong wikang sinasambit. Ito man ay Tagalog, Cebuano, Waray, Bicolano, Ilocano, Hiligaynon, Kapampangan, Pangasinense, Mindanaoan. May kanya-kanya mang kultura at tradisyon, magkakaiba man ng relihiyon o sinasampalatayaan, magkasalungat man sa paniniwala, pagbibigkasin ito ng wikang sumasalamin sa kasaysayan na dinalisay noon, pinayayabong sa kasalukuyan, at lilinangin sa hinaharap. Sa panahon ng pandemya na gumimbal sa bansa, kakaibang digmaang hindi nakikita, walang bala't kanyon na dumatagandong, ngunit nakatatakot, nakapangingilabot, nakamamatay. Malaking bahagi ang wikang Pilipino at katutubong wika sa bawat pangkat, etniko, nayon, lungsod, lalawigan at sa mga komunidad sa buong Pilipinas, naging makasaysayan dahil sa pinakitang pagkakaisa at pagtutulungan. Habang ang bayan ay nahaharap sa hamon ng globalisasyon, magsasanib puwersa ang kapangyarihan ng mga salita. Magsasama-sama, ipakikita ang lakas ng wika. Wika ng pagmamalasakit, wika ng pang-unawa, wika ng pagmamahal, wika ng paglinang.
Gamit ang wikang Pilipino at mga katutubong wika, nasasalig ang kalinangan ng salita na siyang sumasalamin sa pagkakaisa ng bansa. Hinulma ng mga karanasang nagpatibay ng katatagan, Pilipino hindi susuko, patuloy na lalaban, magkakapit-bisig, sama-samang magbabayanihan. Hindi pasusupil, hindi palulupig sa anumang panahon at sa mga susunod na salinlahi. Patuloy na lilinangin ang wikang Pilipino at mga katutubong wika. Dahil nananalaytay ang dugo ng ating lahi at sa bawat kasaysayan, ang wika ay simbolo ng pagkakaisa ng bansa.